Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards matapos niyang i-poster dunk si John Collins. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kayang-kaya pa rin nga na po ng Los Angeles Lakers na makaabot sa ika eight seed sa standings ng Western Conference. Pinagkaguluhan nga po talaga mga katrop sa social media ang naging poster dunk ni Anthony Edwards kay John Collins sa naging laro ngayong araw sa pagitan ng Utah Jazz at Minnesota Timberwolves. At marami nga po dito ang nagsabi na ito na nga na po ang itinuturing nila ngayon bilang dunk of the season since napaka-disrespectful nga na po ang ginawa ni Edwards kay John Collins, kung saan kinailangan pa nga po nitong umalis sa kanilang laro dahil sa pagtatamo nga po nito ng injury sa kanyang ulo. Maging si Anthony Edwards nga po ay hindi na rin naman napigilan ang kanyang sarili na mapasigaw at mapahanga matapos nga po nitong mapanood ang kanyang ginawang dunk sa kanilang laban. Sinabi rin naman nga po nito sa isang batang fan na hindi nga po niya ipapamigay sa kanilang kanyang jersey ngayong araw since balak nga na po niya itong ibigay kay John Collins kapag nagkita silang dalawa sa next game ng Utah Jazz at Minnesota Timberwolves na umangat ng muli ang record sa forty-seven wins at twenty-one losses bilang ika-second seed sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kayang-kaya pa rin nga na po ng Los Angeles Lakers na makaabot sa ika eight seed sa standings ng Western Conference. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, umangat na nga po sa thirty-seven wins at thirty-two losses ang record ng Lakers bilang ika nine seed sa standings ng West matapos nga po silang manalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Atlanta Hawks. Bukod rin nga po dyan ay umabot na rin naman nga po sa one game ang kanilang kalamangan sa ika ten seed sa West na Golden State Warriors at umangat na rin naman nga po sa four games ang kanilang kalamangan sa ika eleven seed sa West na Houston Rockets. Sa madaling salita, mukhang maliit na lamang nga po ang tsansa na bumagsak pa sila sa ika onse sa standings basta't maipanalo nga po nila ang kanilang mga susunod na game ngayong season. Maliban na rin nga po dyan ay may pagkakataon para naman nga po ang koponan ng Lakers na makaangat hanggang sa ikawalo o ikapitong pwesto sa Western Conference. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, two point five games lang naman nga po ang lamang sa kanila dito ng ika seven seed na Dallas Mavericks at ang ika eight seed na Phoenix Suns. Pero kung meron man nga pong isang team dito na pwedeng malampasan ng Lakers, ito nga po ay ang Phoenix Suns na literal nga po na puro malalakas na koponan ang sunod na makakatapat nito sa kanilang huling fourteen games, kagaya na lamang ng Philadelphia seventy-sixers, Denver Nuggets, Cleveland Cavaliers, Minnesota Timberwolves, New Orleans Pelicans, Los Angeles Clippers, at Sacramento Kings na papabor naman para sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.